Check ako sa PAL. Kung babiyahe ako ngayon ng Hong Kong, ang babayaran ko 7,717. Pero kung uuwi ako ng Davao, 10,250. Bakit ganun ang diferensya? Eh, local lang na biyahe yan eh. Eh, itong mga abroad, bakit mas mura? I-explain natin sa taong bayan bakit ganun. Kasi na-discourage tuloy yung taga Manila. Tanungin mo, "Uy, punta kayo Davao, Kadayawan Festival ngayon ng Davao." Sabihin ng taga Manila, "Ah, bakit ako puntang Davao? Hong Kong na lang ako, mas mura pa. O punta na lang ako ng Taiwan, mas mura pa, abroad pa." So we are killing our tourism industry if that policy is not intervened or checked. Ay, nagulat na kami, bakit ganito kamahal ang bayad ngayon pauwi ng Davao? Kaya nga, imbis uwi ako, hindi na ako uwi. Dito lang ako magstambay.
Yung sa international po kasi, malaking bagay po dyan yung competition din na nanggagaling sa mga foreign carriers po. Yung
So meaning, porque mataas ang competition doon, magpababa sila. Eh dito, porque monopolize nila ang market dito sa Davao, dito nila babawiin. Kawawa naman kami mga taga Davao o yung Pilipino. Di ba? Dito mo babawiin yung losses ninyo doon sa competition sa abroad. Dito nyo babawiin sa amin. O ano kayo, hindi kayo Pilipino? Philippine Airlines ang pangalan ng eroplano. Cebu Pacific, Cebu. Tulungan daw nyo kami mag-explain sa taong bayan. Bakit ganun?